Okay lang ba? Pinagpapawisan kasi ako eh. Ha? Sa hindi po nakakaalam, Kuya, magaling ka bang magmasahe? Kasi sa hindi po nakakaalam sa inyo, mahilig po ako magpamasahe. Eh, medyo na sayaw-sayaw ako, so ang sakit ng katawan ko. Marunong ka ba magmasahe? Ano ba? <laughs> Try mo! Pwede mo ba akong masahihin? Try lang sa likod. Medyo bago tayo kumanta, papamasahe lang ako sa'yo. Uy, ano to? SK Kagawad na lang. O sige, SK Kagawad daw. Sino? Di daw siya marunong magmasahe.
Number 17 sa
Ah, sino pa pwede? Wala tayong magagawa eh. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Charot. Ayan, di magpapamasahe lang ako konti, tas ka, ano na. Okay lang po ba yon? Kasi medyo sumasakit po yung likod ko eh. Dito lang naman sa may bandang likod. Uy, wala po akong alam dito ha. Kayo may gusto na ito. Okay lang po dito lang. Tapos medyo hard po kasi ako pag nagpapamasahe. Medyo hard. Wait lang, wait lang, wait lang! Wait lang! Wait lang, wait lang! Kung makakaya, parang lalabas yung libag ko. Wait lang naman. Hindi ako nakapaghilod kanina. Kasi galing ako isang work, hindi na ako naghilod, nagsabon na lang ako. Kaya medyo, ano lang, soft lang. Charot. <laughs> Okay, one more! Medyo pakibaba, pakibaba po. Ngayon ko lang nasa pa. Pakilakasan nga, isa pa, isa pa. Hindi ko alam kung ano po yung minamasahe nyo, kung tao po ba o kalabaw, hindi ko po alam. Ayan, sobrang bait-bait niyan. Ayan.